Suspek sa pagpatay sa store manager ng isang convenience store sa Cabanatuan City, nadakip na. Ibalita mo yan, Army.
Yes, magandang uh, hapon uh, sa ating lahat ng uh, tagapakinig uh, ngayong tanghali. Nadakip na ang uh, suspect na pumaslang sa store manager ng isang convenience store sa Barangay Mabini Homesite sa Cabanatuan City dito sa Nueva Ecija. Ang suspect na kinilala lamang sa pangalang Vince ay na-corner sa Barangay Daang Bakal sa Mandaluyong City nitong nakaraang Martes, Agosto trese. Ayon kay Nueva Ecija Police Provincial uh, Office uh, Director Colonel Richard Caballero, nahuli ito sa isang hot pursuit operation ng uh, mga operatiba mula sa Cabanatuan City Police at ng uh, Mandaluyong City Police kasama ang National Capital Region Police Office o N C R P O. Ang twenty-five anyos na lalaking ito, matatandaan, ang tinukoy na nanloob sa seven eleven convenience store kung saan natangay ang higit tatlong daang libong piso matapos paulit-ulit na pinagsasaksak ang manager nito na si Ryan De Goma, isang twenty-six years old, na umaga ng Biyernes, Agosto uh, uh, nine. Napag-alaman na dati itong empleyado ng nasabing convenience store, kaya kabisado nito kung saan papasok, kung saan ang vault na kinunan nito ng pera, at kung nasaan, kung saan tatakas. Nakuha nitong tumalilis mula sa lugar sa pamamagitan ng access door sa gilid ng tindahan. Pero bago tumakas, nakuha rin itong sirain at sunugin ang computer sa stockroom. Sa investigasyon, nakita rin na nasa uh, sangkot at naaresto ito sa kaso ng droga taong twenty twenty-one ng kapulisan din ng Cabanatuan at di umano'y lulong din sa online gambling at baon pa sa utang. Pagkatapos isagawa ang krimen, ang suspect umano'y nagpagupit, kumuha ng N B I clearance at nagsimba pa sa Saint Nicholas Cathedral bago tuluyang nagtago. Nagpunta pa ito sa Zambales at doon isinugal ang ninakaw na pera. Uh, kasalukuyan na itong uh, nakakulong sa istasyon ng pulis sa Cabanatuan at nahaharap sa kasong robbery with homicide. Samantala, hindi naman matanggap ng pamilya ni De Goma, yung manager ng uh, seven eleven convenience store, ang brutal na sinapit nito sa kamay ng suspect. Naihatid naman na ito sa huli nitong hantungan uh, ng uh, uh, nito ring uh, Agosto trese, Martes.
Ay naku, ah.
At yan ang balita kasamang G. <laughs> Yan.
Yes, oo.
Oo. Oo.
Ay grabe ano.
Kaya, nako. Mm-mm. Nakita mo yung ginawa niya?
Ah, dati pa lang oo, oo nga na nakita sa C C T V.
Sa C C T V? Oo.
Alam na kaya pala alam na alam niya 'no, yung pasikot-sikot sa loob ng, ah, ng, ah, convenience store dahil dun siya dating nagtatrabaho.
Mm-mm. Mm-mm.
Oo, at yung trabaho niya kasing, ah, store manager din.
Oo. Mukhang, oo, pina, siya, yung lalaking pinatay niya ang pumalit sa kanya.
O Oo, oo. Kaya possible na-identify siya, yung, ah, biktima, na-identify ng biktima yung suspect, 'no, pero gano'n na lang din yung ano 'no, yung, ah, talagang ginawa niya na makuha oo, makuha yung ano.
Ganon, oo. Parang galit na galit siya, no? Yung, uh, oo. Kasi nung pinapanood ko yung C C T V footage, uh, na ano na niya eh, na sinimulan na niyang, uh, di sinakal niya, tapos gamit daw ang ano eh, gamit ang rope.
Lubid, oo, lubid, gumamit ng lubid.
Oo. So, sinakal, tapos nag, nanlaban sila, tapos na ano na niya, na sukol na niya yung manager, parang nasaksak na, tapos duguan na. Abay, inilak pa yung pinto, tapos binalikan yung manager. <laughs> Binalikan pa ulit at pinagsasaksak. So, possible siguro na ano to, no, na lulong, nalango din sa drugs.
Oo, puwede 'tsaka gano'n talaga yung ano, eh, yung attitude daw ng ano, ng, ah, ng nalululong sa droga.
Kasi mukhang, oo, possible na ganon.
So, ang kanyang talagang intensyon ay, ah, ma kunin, magnakaw, talagang gagawin ang gagawin ang, ah, lahat.
Mm-mm-mm. Mm-mm.
Eh, bukod pala sa nagdodroga, eh, ano pa pala, nag, ah, ah, lulong pa sa sugal.
Mm-mm. Online gambling.
Ano kayang sugal, baka nagka-casino pa 'yan.
Mm-mm.
Hindi naman binanggit kung anong ano 'no, anong klase ng, ah, sugal kung oo, kung sabong ba 'yan, kung casino ba 'yan.
Hindi. Mm. Ang online gambling lang daw eh. So,
O yung, ah, e-bingo, oo.
ah, mm, kombinasyon din, kombinasyon or kahit
Oo.
ang ang ano doon, ang ang importante nga nahuli siya.
So, paano daw na ano, nasundan sa oo, kasi parang, um, ang dami niyang pinuntahan, eh, 'no? Nagpunta muna ng Zambales, nagpagupit, nagpa nag kumuha ng N B I clearance.
Oo. Mantakin mo <laughs> N B I clearance.
Oo, oo.
Di ba?
Tapos paano kaya siya nasundan dun sa saan nga lugar sa
Oo. Ah, Mandaluyong.
sa Mandaluyong?
Mm. Ah, mukhang tukoy na, na siya. Tapos uh, wala namang binanggit kung papaano, kung meron bang nagsumbong o ano. Ah, siguro nasundan nag sa backtracking ng C C T V, baka ganon, posible. O kaya um, uh, dahil nga kilala, ano, kilala na siya as a seven eleven employee, baka merong mga kakilala na alam kung nasan siya.
Oo. Na natimbre din, oo.
Ganon. Oo, nakatimbre, oo.
Mm, hmm.
Ganon. Ang importante, nakakulong na siya ngayon at pagbabayaran niya yung ginawa niya.
So Mm, dun siya Oh, siyempre yung biktima.
Kawawa din.
Kaagad-agad nga, eh, ah, nag-message ako dun sa akala ko sa, ah, ano yun, eh, convenience store nung nung kaibigan natin na taga dito sa Guimba na isang, ah, doktor.
Oo. Mm-mm. Ay, oo, oo, oo.
Eh, sabi naman niya, ah, hindi po, sabi niyang gano'n.
Mm-mm.
So ayun, at least, eh, naaresto na rin. Kaya dapat lang panagutan at magdurusa sa loob ng kulungan yung suspect.
Mm-mm.
Sige, maraming salamat, Army.
Mm. Ah, di ba, di ba nung una? Ay, oh, sige, sige, sige.
Ha?
Go. Hindi kasi di ba nung una, nung na, nabalitaan natin yan, kasi walang detalyeng lumabas nga, no? Kaya hindi na natin masyadong nai...
Mm, mm.
Ngayon pa lang talaga lumabas yung information at yung mga pictures.
Oo, kasi ano na, ah, case closed na.
Mm-mm. Yung akala natin nung una, ba, paano nangyaring napatay kung hinold up lang. Noon pala, parang inside job siya lumalabas, ano? Kasi dating, ano, dating, ano, mm.
Mm. Mm, mm, mm. Pati yung exit, alam.
Oo, alam yung exit, alam yung entrance, alam kung saan.
Alam yung vault kung
Tapos, ba't kaya sinunog pa niya yung mga computers? Ano kayang rason bakit?
Ah, para
Dahil sa C C T V kaya?
Ah, puwede o kaya yung ano, yung yung kanyang tawag dito?
Re- records.
Oo, yung saka yung fingerprint. Sa mga gamit, oo, pupuwedeng, ah, ma-identify din dun.
Oh. Oo. And intact naman yung C C T V <laughs> footage.
Si Oo.
Anyway, so yun.
<coughs> Sige.
Yan ang ating uh, balita.
Okey, maraming salamat, ah, Army.